Pudayday ang ginapamasahe sa akoa ni Kumare. Lisod ding hitsuraan ta, D J Sam. Kay nagapilit jud sa atoa ang mga babay.
Wow.
Kanang giingon bitaw nila nga pogi problem. Sa tinuod lang no, dili sa pagpanghambog, campus crush ko kaniadto. Elementary ug high school na ako nga panahon. Samuka na gani kay ko, D J Sam, kay naa may magsigig padana ko og mga letters. Mapuno gud ang ilawom sa akong desk kaniadto. Pungot kaayo ko. Kung naka-college pa siguro ko, D J Sam, dugang na pud siguro na sa akong problema ug hunahunaon kaniadto. Wa ko makalahos sa college man gud kay wa may kwarta nga ikasarang ang akong mga ginikanan. Maong napunta na lang ko sa pagiging tricycle driver. Tuod man na twenty-one years old ko dihang naminyo, D J Sam. Nakaanak og duha og pulos mga lalaki. Kaluoy sa Ginoo, mga ambungan pod. trentay otso anyos na ko karon na, D J Sam, ug magkaedad lang mi sa akong asawa. Kabaw mo, labing-sais anyos pa lang ko, unang nakatilaw na og ana-ana. Ug akong natilawan pagyod, hapit na mag senior citizen. Tag-iya sa among utanganan nga tindahan kaniadto. Niadto nga tay mga singkwenta na siguro siya kapin. Pero nadungog pod nako sa among lugar nga mamasang lagi daw siya. Wa siya bana, D J Sam, ug siya ra pod ang nagpuyo sa ilahang panimalay. Sexy kaayo siya manamit, ug halos maghubo na lang sa akong atubangan, D J Sam. Ginapasulod ko niya og ginalibre og pagkaon. Ganahan pud kaayo ko, kay ginabusog jud ko niya, D J Sam. Hangtod nga niabot sa time nga gipatan-aw ko niya og bold nga salida. Nag-alangan pa ko ato kay murag ulaw man. Mauwaw ko sa iyaha nga magtan-aw anang salidaha, D J Sam, nga naa siya sa akoang tupad. Pero kay nahinay ka naman, maong nitan-aw na lang pud ko while nagkaon-kaon ming duha og chicharon. Gibalabalahan ra ko niya chicharon na, D J Sam. Matag karon og unya, gina-check niya ang akong tabadidoy kung nigahi na ba daw og nigilok na ba. Ingon pa siya, D J Sam, ingnon daw nako siya kung uh, nanginit na daw ang akong lawas kay naa daw mi buhaton. Tuod man, lalaki ko. Maong nibati jud kog kainit sa lawas. Didto na siya nagbukhad og banig sa sala kay manghigda daw ming duha.
Tuod man ang higda jud ming duha, D J Sam, ug gisugda na namo ang urimos nga iyang giingon. Naglisod pa gani migbuhat atong butanga. Nikatawa pa gani siya kay di daw ko kabalo. Alangan, first time gud nako. Dugay ko naka-move on na, D J Sam, kay napaslot gud intawon ang akoa pag human namo. Nauwaw ko sa among ginabuhat, maong naglikay na gid ko sa iyaha og taman nga di na mausab. Nibalhin kog puyo sa akong auntie, D J Sam, sa Pikas Barangay. May na lang gani kay misugot po dayon ang ako mga ginikanan. Ug wa na ko maglisod pa og pangatarungan sa ilaha. Didto pud nako nakaila nga akong misis karon na D J Sam. Gwapa, buutan og mapinanggaon na sa amo ang iyang pamilya. Apan ang akong problema. Ako, akong kaugalingon, D J Sam, ay wa ko makontento sa iyaha. Matag sayo man gud sa buntag, matag sayo man gud sa kadlawon, D J Sam. Gasugod akog pamasahero. O kining kumare nako nga tag-iya sa karinderya, iya akong ginapakyaw makadlawon. Apan dili kwarta ang iyang ibayad, kundi iyahang serbisyo. Iyahang tabadiday, D J Sam. Naa siya'y bana ha, usa ka construction worker sa syudad. Gani, inig pamalengke namo alauna sa kadlawon, wa pa'y tikaw-tikaw sa kalsada. Palungon lang namo ang tricycle ug magtariki ming duha. Regular namo nang ginabuhat sukad pa ni adtong pandemic, D J Sam. Hapsay raman unta ang tanan. Pero unsa bang pagkahitabua nga nabuntis man siya ug ako ang iyang gipasanginlan. Ana pa siya ako daw ang amahan. Kabaw ka, D J Sam, di gyud ko sure. Kay naa man siya bana. Pero iyahag yung gipamugos nga ako agi daw kay kahibaw daw siya sa mga panghitabo. Nangayo siyag suporta nako, D J Sam, ug kung ugaling man, di daw ko musugot, mapugos daw siya nga isulti sa akong asawa ang tinuod. D J Sam, ang akong asawa iya pong kumare. Kay kinugos man namo ang iyang kamagwangan. Mao nang naglibog yun ko karon ay. Karon gasuporta kog one hundred fifty kada adlaw sa iyaha. So kadi adtong niaging buwan aron di na siya magsaba-saba. Ginasundo pud nako siya makadlawon gihapon pero di naman magpatira. Mura bitaw doble ang nawa sa ako ah. Maong naglibog na gyud ko, D J Sam. Sakto ba niya ang akong desisyon karon? Nga suportahan na lang nako siya aron na maghilom. Di pud ko gusto gubot, D J Sam. Pero ang ako alang ba? Ako ba gyud kaha ang amahana sa iyang gibuntis? Tambagi daw ko ninyo be? Palihog lang. Imong sender, Nonoy.